Naples, Italy, 1974. May isang babaeng tumayo na hindi gumagalaw sa loob ng 6 na oras. Walang sinabi, walang ginawa. At pinayagan ang lahat ng tao na gawin sa kanya kahit ano. Ang eksperimento o art exhibit na ito ay tinawag na Rhythm Zero. At kung hindi mo pa ito naririnig, handa ka na bang makita kung gaano kadilim o kasama ang kayang ipakita ng tao kapag walang batas at walang takot sa parusa? Ang babaeng ito ay si Marina Abramović, isang performance artist mula sa dating Yugoslavia. Hindi siya aktres at hindi rin siya simpleng painter o performer. Siya ay isang babae na ginamit ang buong katawan upang maging instrumento ng sining. Para sa kanya, ang tunay na art ay hindi lang nakikita, kundi dapat itong maramdaman kahit masakit, kahit nakakatakot. Kaya noong 1974, nagtungo siya sa Naples, Italy, dala ang isang idea na walang sinuman ang naglakas loob subukan noon. Gusto niyang alamin hanggang saan kayang maging masama o mabuti ng isang tao kung bibigyan mo siya ng ganap na kapangyarihan o kalayaan sa isang taong hindi lalaban. Sa harap ng mga bisita, may isang mesa na may 72 bagay. May mga simpleng gamit gaya ng rosas, tinapay, at pabango. Pero may mga bagay din na nakakatakot. Kutsilyo, labaha, at baril na may bala. Katabi nito ay may isang karatulang nagsasabing, "I am the object. You can use these objects on me as you desire." At doon siya tumayo, tahimik, walang galaw, handang tanggapin ang anumang gagawin ng tao sa kanya. Sa unang mga minuto, mabait pa ang mga tao. May naglagay ng bulaklak sa kanyang kamay. May yumakap, may ngumiti, parang walang masama. Parang ordinaryong art exhibit lang. Pero habang tumatagal ang oras, unti-unti nang nagbabago ang hangin sa loob ng silid. Mula sa paghawak na may paggalang, naging paghawak na may pag-usisa. Hanggang sa tuluyang naging paghawak na na may kalupitan.
Habang lumilipas ang oras, nagsimulang mawala ang hiya ng mga taong iyon. Ang mga kamay na kanina'y marahang nag-abot ng bulaklak, ngayon ay walang alinlangang humahawak para lang makita kung hanggang saan ang kanyang pagtitiis. May isang lalaki na ginupit ang kanyang damit gamit ang gunting. May isa namang tumusok ng maliit na labaha sa kanyang balat. Dumaloy ang dugo, ngunit hindi siya kumibo. Hindi siya umalis. Hindi siya tumingin sa kanila. Ngunit halata sa kanyang mga mata ang hapdi at kirot na nararamdaman niya. Doon nagsimulang magbago ang atmosfera. Parang may pinindot na switch sa loob ng mga tao. Ang dating kabaitan ay napalitan na ng kapangyarihang walang konsensya. May mga taong tumawa habang siya'y sinasaktan, at may iba naman na sinubukan siyang halikan. At ang iba, gamit ang mga bagay na nandun, ipinaramdam sa kanya kung sino ang may kontrol. Hanggang sa may isang lalaking kumuha ng baril na nakalapag doon at ipinahawak iyon sa kamay ni Marina at itinapat mismo sa kanyang leeg. Tumigil ang lahat. Tumahimik. Walang huminga. Pero kahit sa sandaling iyon, ang sandali ng pinakamalapit na panganib, hindi pa rin siya kumilos. At sa katahimikang iyon, maraming tao ang biglang napaisip. Hanggang kailan siya tatayo dyan? At hanggang saan ang kaya nating gawin sa kanya? Habang lumalalim ang gabi, ang katawan ni Marina ay puno na ng hiwa, mga marka ng halik at mga sugat ng kalupitan. Ang kanyang mga mata ay nananatiling bukas, pero parang wala na roong tao. Ang kanyang sining ay naging salamin, at sa salaming iyon, ang nakita ng lahat ay hindi lang si Marina Abramović, kundi ang kanilang sarili. Pagkatapos ng 6 na oras, lumapit ang tagapamahala ng gallery at inihayag, tapos na ang performance. At sa unang pagkakataon, gumalaw si Marina. Naglakad siya papunta sa mga tao, sa mga taong nanakit, sa mga taong tumawa, at sa mga taong nanood lang. At doon nangyari ang hindi inaasahan. Lahat sila biglang tumakbo palayo. Walang makatingin ng diretso sa kanya. Walang lumapit. Parang biglang bumalik ang kanilang konsensya. Pero huli na.
Sa gabing iyon, ang art ay hindi naging palabas. Naging paalala ito na ang bawat tao ay may sariling kabaitan at kalupitan. At kung minsan, kailangan lang ng isang pagkakataon para lumabas kung alin sa dalawa ang mananaig. Pagkatapos ng eksperimentong iyon, sinabi ni Marina sa isang panayam, kung hahayaang maging ganap na malaya ang tao, darating din ang oras na magiging nakakatakot siya. At totoo iyon, dahil ang Rhythm Zero ay hindi lang performance. Isa itong salamin ng lipunan. Kapag may batas, kapag may nanonood, mabait tayo, maayos, marangal. Pero kapag tinanggal mo ang mga iyon at walang nagbabantay, walang takot, walang parusa, unti-unti tayong nagiging iba. Ang ilan sa mga psychologists ay tinawag itong deindividuation. Ang pagkawala ng personal na pagkakakilanlan kapag nararamdaman mong bahagi ka lang ng isang grupo. At sa ganitong estado, madaling mawala ang hiya. Madaling magbago ang moralidad. Sa loob ng 6 na oras, ipinakita ng mga tao ang dalawang mukha ng sangkatauhan, ang mabuti at ang masama. May mga nagprotekta sa kanya. May isa raw na inalis ang baril mula sa kamay ng lalaking may balak manakit. Ngunit mas marami ang nanahimik lang. At sa pananahimik na iyon, ang kalupitan ay naging normal. Naging enabler sila. Kung isipin mo, hindi ba't ganyan din minsan sa mundo ngayon? Halimbawa sa social media. Kapag nakatago sa likod ng screen, ang ilan ay nagiging malupit, mapanghusga, dahil alam nilang walang makakakita kung sino talaga sila. Pero kapag magkasama sa totoong buhay, nagiging magalang, mabait, parang walang nangyari. Ang Rhythm Zero ay nagpakita na ang tao ay parang liwanag at dilim. Parehong nasa loob natin ng mga ito. Ang tanong lang, alin ang mas madalas nating pinapagana? Sa eksperimentong iyon, nakita natin ang manipis na pagitan ng kabutihan at kasamaan. Ang pagitang iyon ay tinatawag na konsensya.
Ang art o sining ni Marina Abramović ay hindi para magpasikat, kundi para gisingin ang natutulog nating isip na ang tunay na panganib ay hindi ang baril, hindi ang labaha, kundi ang mga taong hindi marunong maawa kapag sinabi sa kanilang pwede mong gawin kahit ano na walang pananagutan. At marahil, ito ang dahilan kung bakit kailangan natin ng mga hangganan, ng mga patakaran, ng mga batas, ng mga prinsipyo, at ng pag-ibig na pumipigil sa atin na maging halimaw. Dahil kapag nawala iyon, ang tao ay nagiging kung sino siya sa kadiliman. Isang taong sinusubok kung hanggang saan ang kanyang kapangyarihan. Kapag sinabi nating freedom, madali nating naiisip, gusto kong gawin kahit ano. Ngunit ang tunay na kalayaan ay hindi ganyan. Ito yung kakayahang pumili ng tama kahit may puwang kang pumili ng mali. Sa eksperimentong ginawa ni Marina, makikita natin ang epekto ng ganap na kalayaan mula sa pananaw ng mga tao. Ngunit ito ay paalala na ang kalayaan na walang pananagutan ay nagiging salamin ng ating panloob na pagkatao. At dito pumapasok ang aral ng non-judgment. Madali tayong humusga sa iba kapag nakita natin silang nagkamali. Ngunit madalas, nakakalimutan natin na iba ang paraan ng ating kasalanan. Parang yung sinasabi nilang, don't hate others just because they sin differently from yours. Kung naiintindihan natin ito, natututo tayong maging mas maunawain at mapagpakumbaba na hindi tayo perpekto at alam natin ang hangganan ng ating kalayaan at ginagamit natin ito ng may malasakit sa kapwa. Sa simpleng pananalita, ang Rhythm Zero ay hindi lang tungkol sa art o karahasan. Ito ay tungkol sa kung paano natin ginagamit ang ating kalayaan at kung paano natin tinatrato ang iba, kahit na hindi nila ginagawa ang bagay sa paraang gusto natin.